Hello Scorpio Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo? And welcome to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong monthly reading para sa buwan ng Abril. Ano po ang mga target nyong goals this month? Gamitin niyo po ang aking comment section bilang inyong manifestation board. Isulat niyo po dyan yung mga wishes niyo, mga plans by using I claim, I wish, I plan, I manifest, yung mga bagay po na gusto nyong makuha this month. Kaya po feel free to use my comment section bilang inyong pong manifestation board. Thank you po again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa iyong generosity and kindness. Kunin niyo lang po yung mga ka-resonate kayo and leave the rest. Yung pong, iba pong bagay para sa ibang Scorpio po yun. Kaya gamitin niyo po ang inyong intuition para makuha niyo po yung akmang messages sa inyo na inyo mismong spirit guides para sa inyo this month. Okay po sa ating reading. Ano ang mga naghihintay sa iyo ngayong Abril, Scorpio? Simula na tayo. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Three of Wands. May paparating na. In the area of what you want, may Queen of Pentacles. Beautiful. In the area of what you need, you have the Nine of Wands. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Death card. Beautiful. In the area of your near future, meron kang Ace of Pentacles. In the area of your challenge, Scorpio, meron kang Two of Pentacles. In the area of your fortune, meron kang The Magician. Wow! Kung ano man ang balak mong gawin, matutupad yan, magagawa mo, mapapasa iyo. Congratulations. In the area of your divine advice, meron kang Chariot card and the King of Cups. Beautiful. In the area of your outcome, Scorpio, ngayong buwan, meron kang Seven of Swords. Strategy, clever plan. Pag-usapan natin yan later. At the bottom of your deck, meron kang Ten of Wands. Ano daw yung mga bagay this time, Scorpio, na nagpapabigat sa'yo? Yung mga burden mo, yung mga daladalahin mo na parang kailangan mo nang i-let go. May mga passion ka ba na parang, o mga tinatrabaho this time na parang iniisip mo, um, para sa akin pa ba to? May mararating pa ba to? Am I doing this heavily? Uh, may paraan pa ba para magawa ko ito na hindi ako ganito kahirap? Ganyan, yung hindi ako ganito nag-struggle sa life. Um, may iba pa bang ways to acquire what you want? For others, for other Scorpio, I'm hearing, I'm hearing na meron ka lang dapat bitawan ng mga task or responsibilities at ipasa mo na sa ibang tao, whether sa co-workers mo o kaya sa family members mo kung ikaw ay uh, breadwinner, kung nakikita mo na ibang pa- miyembro ng pamilya mo ay kaya naman at able na, ipasa mo na sa kanila yung mga responsibilities para umaluwan na yung mga daladalahin mo. For others, meron kang kinikimkim sa dibdib mo na mabigat, and I'm hearing this time, um, sabihin mo na yan, i- ilabas mo na yan para gumaan na yung pakiramdam mo. Okay, Scorpio? Start na tayo ng iyong reading. At the center, we have the Three of Wands. Meron ka nang hinihintay. May paggalaw na daw sa mga bagay na hinihintay mo. Meron ka bang ina-anticipate na papers, project, o approval, o parang go signal to do this? O kaya, I'm hearing for others, parang handang-handang-handa ka na to go on to a new direction of your life. Meron ka na bang tina-target na parang plan and nakikita mo na, mm, doable to ah, parang kaya ko tong abutin. And may hinihintay ka na lang na parang right paper o kaya uh, go signal nga like I've said kanina, o kaya um, yung parang right element sa life mo no, na hinihintay mo na lang yon para makalarga ka na at makaabante ka na. So, I'm hearing talaga may mga daladalahin ka na mga heavy things in your life na kailangan mo na i-delegate sa ibang tao so that makaabante ka na sa mga gusto mong gawin, okay? The Three of Wands being clarified by the Tower card. Yes, changes in your life, something changing. Kaya gusto mo nang sumugod sa ibang bagay. I'm hearing ito paparating na ship kasi ito si Three of Wands. May hinihintay siya doon, may tinatanaw siya na para mga ship, mga barko. At yun ang sasakyan niya para makapunta na siya sa mga bagay na gusto niyang puntahan. Maabot na niya yung pangarap niya. So ikaw, this dream, this manifestation of yours, itong bagay na hinihintay mo, I'm hearing ito ang babago sa life mo. Whether you're anticipating for an examination result, examination result, o kaya um, papers, ganyan, para makapunta ka na sa gantong lugar, o kaya visa approval, o kaya I'm hearing may papers ka about sa bahay na binibenta o bahay na binibili, kung may hinintay ka na lang parang deed of sale or something like that, o resibo about something. Basta may something ka na hinihintay at yun na lang yung nag-iisang element para makasugod ka na sa mga lugar o sitwasyon o pangarap na gusto mong puntahan. And this will definitely change your life for the better. Magbabago ang life mo after this. So congratulations. In the area of what you want, meron kang Queen of Pentacles. You want a bountiful, peaceful, happy life. Ano? Sino bang hindi, di ba? Pero ikaw may version ka ng life na ganyan, eh, parang, ah, kailangan mabili ko na tong kotse na to. Ah, gusto ko makapagpatayo ako ng bahay. To sa harapan may, may magandang garden. Tapos sa likod, meron akong uh, maliit lang na babuyan. So ano yung version mo ng happy life? Ano yung version mo ng nasa akin yung success? Yan. Ano ba ang version ni Scorpio ng success? Um, mapapag-aral ko na ba lahat ng anak ko sa private, pero may ipon pa rin ako, hindi ako naglalag sa uh, tuition fee nila. Meron akong maliit na negosyo doon, online, tapos meron pa akong physical store. So you're thinking about resources. Ano, this time yung utak mo na sa pag-iisip ng mga paraan kung paano makakuha ng pambayad sa ganito, pambayad sa ganyan, mabawasan na yung utang, mab- mabuo na yung pambayad sa bahay, pambayad sa kotse, ganyan. O kaya iniisip mo kung ano yung stable na sideline para yung tuition fee ng mga anak ko hindi na magalaw yung ipon ko, ganyan. So you're thinking a lot of things about your resources right now, okay? Queen of Pentacles being clarified by the Eight of Pentacles. Yes.
You're deeply working on your resources. Sa mga, like I've said kanina, mga iba't ibang paraan para maka-acquire ka ng pandagdag kita, ganyan. So, if you're on abroad, kung halimbawa, um, yung mga anak mo, lumalaki na rin yung mga pangangailangan kasi syempre may dati kang kinikita dyan na annually, parang yun yung nakasanayan mo, tapos bigla yung anak mo gustong ganito ang <laughs> career. Halimbawa, gusto niya mag-engineer, ganyan, o kaya uh, architecture or law, pre-law, don't know. So, so syempre nangangailangan ka ng mas malaking pambayad sa mga tuition fees nila. So, ikaw naghahanap ka ng, oh, paano kaya to? Saan ako huhugot ng additional money pambayad sa lumalaking gastusin ko with the changing time sa family ko. So, you're working on that this time. In the area of what you need, ito daw ang kailangan mo, Nine of Wands. Sugod, laban. I know, ang dami mong kailangan gawin sa life mo. Ang daming bagahe na kailangan ng iwan yung iba o kailangan na i-delegate sa ibang tao. Pero ikaw, may mga sarili kang pangarap din, may mga goals ka na noon-noon pang sinubukang buuin o trabahuhin. I'm hearing parang ang tagal mo nag-ipon para magbabuo ito. So that this time, mabili mo na o mabayaran mo na o makuha mo na. So, uh, your spirit guides are telling you na laban pa, sugod pa, because Nine of Wands is all about the wounded warrior. Sinubok ka na ng panahon, ang dami mo ng pinaghirapan, ang dami mo ng pinagdaanan, iba't ibang trabaho, iba't ibang source of income, eh, iba't ibang lugar. Kung ikaw man ay um, O F W, naghanap ka ng kapalaran mo sa iba't ibang lugar para makakuha ng magandang kinabukasan for your family. So your spirit guides are telling you, meron ng paparating na resulta ang iyong pinaghihirapan. Nine of Wands also a uh, card about house. Kung may binubuo ka bang bahay ngayon, malapit nang matapos yan. Malapit mo nang matapos yung uh, konting mga detalye na lang sa bahay mo at makukuha mo na yan. So congratulations, Scorpio. Nine of Wands being clarified by the Ace of Swords. So kailangan mo daw ng isang magandang, magandang, magandang plano. I'm hearing this one big plan para makuha mo na tong tinatrabaho mo na sobrang tagal. Yun daw ang tatapos sa problema mong ito. One big plan, one big opportunity, isang malaking idea, a light bulb moment na parang kung ilang taon mo na itong ginagawa, wala pa rin resulta, wala pa rin pagbabago, walang development, ganyan, pagod na pagod ka na, kina-question mo na rin sarili mo, kina-question mo ba, tama pa ba to? Para sa akin pa ba to? Nagpapagod ba ako para sa wala? So, ang kailangan mo daw, sabi sa'yo ng spirit guides mo, isang malaking idea, isang malaking plano, isang malaking strategy. Pag yan nakuha mo, matatapos na tong problema mong yan. In the area of what's affecting your current energy, meron kang death card sa iyong Three of Wands. So meaning handa ka na sa pagbabago. Handa ka nang magbaguhin ang sarili mo, ang mindset mo, ang buhay mo, yung habits mo halimbawa. Parang may iiwan, may iiwanan ka na in the past. Like I've said here, may mga bagahe ka kasi. May mga bagay na pumipigil sa'yo o may kinikimkim ka kaya hindi ka makaalagwa o hindi ka makapunta sa mga bagay na gusto mo. So now is the right time for you to embrace Embrace these changes sa sarili mo, sa paligid mo, sa workplace mo, sa family mo. May mga area dyan na kailangan mong baguhin at kailangan mo makita yon para mababa mo na itong mga bagahe na ito, gumaan ang pakiramdam mo, gumaan ang isip mo, and makapunta ka na sa mga bagay na gusto mo para magbago na ang buhay, okay? The Death cards being clarified by the Lover's card. Yes, it's all about your choices. Namili ka na, nagdesisyon ka na to change your life. Whether choice in career, choice in love, choice in your partner, o choice in your uh, trabaho o passion project. Something is changing with these choices because Lovers is all about choices, whether tao yan, bagay, sitwasyon. So handa ka na, naunawaan mo na, ah okay, kailangan ko nang baguhin to. Kailangan ko nang mag-change for the better. Kailangan ko nang galawin ito, itong bagay na ito para gumaan ang lahat at makaabante na. Kasi pinipigil ka niyan to go forward. In the near future, ito naman maganda para sa iyo, Scorpio, meron kang Ace of Pentacles, a new opportunity. Once things change in your life, pag na-accept mo na na kailangan baguhin, at niyakap mo tong mga pagbabago sa life mo, yung dulot ng mga, um, because parang domino effect ito eh. Pag may change ka ng isa, maapektuhan yung ibang bagay. Kaya domino effect. So, pag umalagwa na itong mga pagbago, pagbabago sa life mo, saka lalabas yung mga opportunities, yung mga possibilities, whether makakapunta ka sa lugar kung nasaan dun yung mga sidelines, yung maraming sidelines, makakapamili ka kung anong gusto mong gawin. O kaya, new job offer, may, makikita mo na yung mga yan. Unti-unti ma-attract mo na yan. So, now is the right time for you to really accept the change, um, go with the transformation of your life, at saka mo makikita yung mga bagong paparating sa life mo. Whether bagong trabaho, o kaya bagong sideline makakadagdag sa'yo sa mga iniisip mong mga bayarin o mga bills. So, it's the right time for you to be excited kasi may darating na bago sa'yo. The Ace of Pentacles being clarified by the King of Pentacles. Wow, you'll be an expert on this. Parang itong bagay na to, kayang-kaya mo siyang panghawakan, kayang-kaya mo siyang imanoobra, kayang-kaya mo siyang palaguin, ganyan. So, antabayanan mo in the near future kung ano tong magandang blessings na paparating sa life mo. God-given gift ito. Whether bagong negosyo o sideline, meron mag-aalok sa'yo na, uy, partner tayo dito, negosyo tayo. Kaya mo naman to, magaling ka sa ganito, di ba? Kung bawa, barbecuehan yan. Magaling ka magluto ng barbecue, oh, expert ka dyan. Madali mo mamaniobra yan, so kakayanin mo at lalago yan. For some, kung magaling ka ba mag, ano, mag-sales talk, tapos makita mo, kaya mo palang mag-online sale, o kaya mo magbenta ng ukay-ukay online. So, dahil expert ka sa isang bagay at kaya mong gawin yan na parang easy peasy, itong darating na blessing sa'yo, mapapa- mapapalago mo yan ng sobrang ganda at sobrang laki agad-agad. That's what I'm hearing. Magugulat ka na lang biglang, ah, ang bilis. Nakuha ko agad yung success dito sa bagay na to. Parang smooth sailing, walang masyadong struggle, ganyan. Congratulations, Scorpio. In the area of your challenge, meron kang Two of Pentacles. Challenge sa'yo ang mamili at saka balanseng buhay.
May struggle ka dito and I'm hearing parang nag-aalangan ka pa din na bitawan yung ibang responsibility para ipasa na sa mga able mong family members na sila naman this time ang gumawa ng ibang bagay at hindi na ikaw. Parang feeling ko kasi natatakot ka ma-misinterpret o natatakot kang sabihin selfish o inuuna ang sarili. Dahil nature ng breadwinner ang selflessness, yung parang iunahin mong ibang tao eh. Yan yung parang characteristics ng mga uh, breadwinners, diba? Pero this time around, I'm, I'm really sensing ano naman ang kaya mong gawin for yourself. Uh, this time, baka mahuli ka sa biyahe. O kaya lumipas na yung opportunity na matagal mong iniisip pero dahil nagpabaya, uh, nagpaubaya ka, ngayon baka abutan mo wala na yun dun. Uh, hindi na laan para sa'yo. So now is the right time for you to choose alin ang mas importante, alin ang dapat gawin, ano ang dapat i-prioritize this time so that bumalanse na yung life mo like it should be at tulad ng mga gustong ipagawa sa'yo ni God at ng iyong spirit guides, okay? Two of Pentacles being clarified by the Emperor card. Yes. Parang takot ka mag-decide eh. Naduduwag ka this time o kaya um, yung ibang tao ang nagde-decide para sa'yo. Yung boses nila ang naglalaan sa'yo. Sa ma- parang mouthpiece ka na lang this time. Sila ang nagde-decide for your future. Para sa bago mong gagawin, sa decision mo sa life, sila ang nagde-decide for you. Um, have the control back in your, in your life. Uh, be disciplined this time na panindigan yung mga bagay na gusto mong gawin, gusto mong simulan. Nasa isip mo na eh, a-actionan mo na lang, paninindigan mo na lang. In the area of your fortune, meron kang The Magician. So kung nag-aalangan, nag-aalangan kang umaksyon, sinasabi sa'yo ng spirit guides mo, uy, nasa fortune mo this time, The Magician. You have the enormous potential and the enormous power to acquire everything that you imagine. Lahat ng gusto mong i-manifest, matutupad, magiging realidad. Nasa sa'yo lang talaga. Uh, ano yung mga kaya mong gawin para matupad yung mga pangarap mo at mga goals mo. Hindi pwedeng nasa isip lang. Hindi pwedeng sana, sana, sana. Kasi yung sana, papalayo pa rin yan sa'yo. I-manifest mo, maniwala ka na kaya mo at magagawa mo. Since sa area siya ng fortune, yes, matutupad siya. Yan ang sagot sa tanong mo, yes. Magician is being clarified by the Page of Pentacles. Yes, you're being required to focus on this thing. Gaano ba ito kahalaga para sa'yo? Itong binabalak mong pagbabago at yung mga uh, gusto, gusto mong simulan in the near future. Sinasabi sa'yo ng spirit guides mo, maswerte ka kasi pag nag-focus kayo sa bagay na to, lalago yan. At makikita mo na, ah, kaya ko pala to. Ah, madali lang pala. Um, buti pala hindi ako pinanghinaan ng loob, hindi ako uh, umurong o hindi ako naduwag para kunin siya at para gawin siya. Yung fantasies mo, yung ideas mo, mga gusto mong simulan, hindi yan magaganap kung mananatili lang siyang idea o passion o passion o um, fantasy. Kailangan mo siyang actionan at you have all the abilities, you have all the skills para matupad yan. At pag-focusan mo daw because lalago yan para sa'yo, mapapakinabangan mo siya in the long run. So congratulations, Scorpio.
I'm hearing talaga lu-, ano, lugawan, uh, barbecuehan, ukay-ukay. Pag nag-focus ka dyan, kayang-kaya mo siyang pamahalaan at iyayabong yan, lalaki yan, magiging successful ka dyan. In the area of your divine advice, meron kang the Chariot card and King of Cups. Sa pagsugod mo at pag-abante mo sa iyong mga adventure, sa iyong mga gusto mong gawin, sa goals na gusto mong makuha, kaya kailangan daw ng maturity mo in your mind. Uh, hindi pwedeng emosyon ang namamayani sa'yo pag mayroon kang gustong gawin. Kasi for sure, pag meron kang gustong tahakin na landas, marami dyang aberya, marami dyang mga roadblocks, maraming tao magte-test sa'yo kung gaano ba kagusto itong bagay na to. Itetest ka rin ni God kung gaano ba ba uh, kaseryoso sa bagay na ito. Parang nililinang ka niya, pinapatibay ka niya, di ba? So ang payo sa'yo ng spirit guides mo, huwag kang papaapekto sa emosyon. Hindi dapat emosyon ang magdikta sa sasabihin mo, sa iisipin mo, at sa i-action mo. Kasi kapag emosyon ang nagdikta sa iyong mga aksyon, magiging komplikado ang mga bagay-bagay, di ba? Manganganak pa ng maraming problema. So, make sure na isip ang papa, papamayan, papamayanihan mo. Isip ang mamamayani sa life mo this time. Mag-isip ka muna mabuti bago ka umaksyon, bago ka magsalita, okay? Para hindi huminto ang chariot na to at dire-diretso siya patungo sa iyong uh, goals, okay? The Chariot card is being clarified by the Four of Swords, yes. I'm hearing talaga, hayaan mo lang. Go ka lang. Uh, susugod naman, dire-diretso naman yan eh. Minsan huwag mong i-force yung mga bagay. Try to take a break also paminsan-minsan. Alagaan mo ang sarili mo, alagaan mo ang katawan mo. If you need rest, take a rest. Um, yung trabaho para bukas ay para bukas. Pag nakahiga ka na sa kama, pag nasa loob ka na ng kwarto, matulog ka na, magpahinga ka na. Yung laban bukas ay laban para sa bukas, okay? The King of Cups being clarified by the Ace of Pentacles, yes. Kapag kalmado ka, hindi ka nagpapa-apekto sa emosyon mo at laging isip ang pinapairal mo, mas lalo mong mamamagnetize ang mga opportunities. Mas lalong didikit sa'yo. Yan sinasabi sa'yo ng spirit guides mo. Get out and get away from drama, from conflicts, from negative energy, negative environment. Huwag ka na makipag-deal sa mga, uh, mga drama-drama o away-away ng ibang tao. Lagi mamayani ang peace of mind and uh, always watch your mouth o watch your actions. Saka mo, ma- saka mo mamamagnetize yung mga opportunity and blessings in your life, okay? Ang yung outcome na napakaganda na Seven of Swords, pag-usapan natin later. Let's have additional messages from the divine. First, you have number fifty-one. Kung importante po sa inyo ang number fifty-one or five and one, there's a confirmation that this reading is for you. Sandpiper, nakita pa ba kayo ng sandpiper anywhere, whether pictures, personal, or internet? There's a confirmation that this reading is for you. Be playful. O, wag ka daw masyadong seryoso sa life. Be playful. Uh, enjoy every step of the way para hindi ka rin ma-burn out, hindi ka mapagod masyado. Kasi pag nag-enjoy ka sa ginagawa mo, yung pagod, hindi mo iindahin yan, di ba? Another message, when in doubt, ask for guidance. Yeah, pray more, especially here with the uh, Four of Swords, ipagdasal yung mga bagay na out of control, yung mga wala sa hands mo, ipagdasal mo yun so that things uh, will be uh, taken care of by God. Kung halimbawa may mga problema ka, ask someone that's that are expert in your life para makatulong sa'yo, okay? Pwedeng parents, pwedeng mga tito-tita, yung mga pinapahalagahan mo mga tao. Ito ang area na kailangan pag-focusan ngayong buong Abril, Scorpio, empathy. I am open to seeing both sides of a situation. Kailangan daw yung puso mo bukas din sa ibang tao. Makita mo yung sarili mo sa ibang tao para maging mas mabait ka, mas mapang-unawa ka, mas understanding ka, para mas harmonious yung relasyon mo with other people. Kailangan malawak ang pag-iisip mo na kung may pinagdadaanan ka, may pinagdadaanan din sila. Kaya be gentle with your approach with other people, okay? Your outcome, Seven of Swords, I'm hearing, kailangan mo ng strategy. Especially dito sa mga bagaheng kailangan mo ng ibaba, sa mga dinadala mo sa dibdib na kailangan mo ng pakawalan. Kung kailangan mo nang mag-go on with your life at iwan na yung mga responsibilidad for other people, be clever in your planning of this. Paano mo kakausapin yung family mo, yung uh, lover mo, yung partner mo, o yung co-workers mo. Kailangan isipin mo mabuti paano ko kaya sila kakausapin ng tama para hindi ako ma-misinterpret. Para lahat ng information ko at gusto kong sabihin, malatag ko ng maayos so that hindi bumalik sa akin yung uh, pangit na resulta, hindi ba? So, plan carefully, strategize, work on your own. Uh, ikaw lang din nakakaalam kung ano mga gusto mo at mga bagay na gusto mong sabihin at gusto mong gawin. Uh, this time, take, um, dahan-dahan lang. Huwag ka masyadong magmadali. Um, uh, feeling ko naman maunawaan ka nila kung talagang mahal ka nila at kung talagang pinapahalagahan ka nila, hindi ba? At kung importante din sila, ang, kung importante rin sa kanila ang kinabukasan mo at ang future mo at ang mga bagay na importante rin sa'yo. So, strategize now and uh, pag-isipan mo muna itong mabuti bago mo gawin, okay? The Seven of Swords is being clarified by the Eight of Wands. Yes, you're on the right path. Um, I'm hearing Eight of Wands kasi parang sinasabi sa'yo ng God na sa tamang direksyon ka, tama yung ginagawa mo. Kung kailangan mo silang kausapin, kausapin mo. Planuhin mo muna mabuti pero make sure na every step ay nabusisi mo muna. At kapag katapos niyan, dadalhin ka na sa right path mo, sa tamang direksyon. At uh, I'm hearing good news paparating sa'yo this time because Eight of Wands is deliverer of good news. Dire-diretso yan. Para unti-unti mo makikita, gagaan na yung mga dalahin mo. Unti-unti mo na makikita yung mga potential ng buhay, yung mga gusto mong gawin, ang mga magagaang direksyon, mga magagaang choices. So congratulations, Scorpio. Good news is gonna come to you at the end of the month. Congratulations. That is your April twenty twenty-five reading. Sa po kayo naka-resonate, sa po kayo naka-relate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.